Maayos na kalidad ng bigas. Ito ang paulit-ulit na tinitiyak ng Department of Agriculture sa twenty peso rice program ng pamahalaan na pasisimulan sa Cebu City sa May one. Kanina, tinikman ng mga opisyal ng D A sa pangunguna ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang kalidad nito upang alisin ang pangamba at agam-agam ng publiko. Na maliliit na butil na bigas dahil ito ay twenty-five percent broken testing ng mga opisyal ng ahensya, masasabi nila na ito ay safe for human consumption. Dagdag pa ng opisyal, makikipagpulong sila sa lahat ng National Food Authority officials sa Lunes, sa lahat ng rehiyon upang siguruhin na maayos ang kalidad ng mga bigas. Sakaling mayroong makalulusot, papatawan ng ahensya ng kaukulang disciplinary action laban sa mga nagpabaya. Tinatayang nasa four point five billion pesos ang inilaang pondo ng pamahalaan sa proyektong ito para sa initial target na eight hundred thousand families sa Visayas. Samantala, plano rin ng D A na simulan ang pagbebenta ng twenty pesos per kilo ng bigas sa piling Kadiwa outlet sa buong bansa.
Hinihintay natin ang impormasyon mula sa COMELEC kung kasama ba ang pagbebenta ng P twenty na bigas sa Kadiwa sa election ban. Nais ko, na, nais po sana namin simulan ang pagbebenta ng twenty peso rice sa Biyernes, May two.
Ipinagbaon na na ng COMELEC na bawal ang pagbebenta ng twenty pesos sa kada kilo ng bigas sampung araw bago ang eleksyon o mula May two hanggang twelve. Paliwanag ng komisyon, ayuda rin kasi ang pagbebenta ng bigas sa mas murang halaga.
Ayuda po yung minus thirteen pesos eh sa thirty-three. So therefore, prohibited din po yan sa atin pong absolutely prohibited during the ten-day period.
Uh, kung hindi talaga pwede ito, uh, susunod, susunod kasi tayo sa COMELEC at uh, umpisa na lang ang bentahan matapos ang halalan. But uh, of course, we're uh, uh, requesting the COMELEC to uh, grant this para ma- ma- ma-start na ho at uh, uh, may makinabang ng mga consumers.
Ayon sa kalihim, sakaling mapagbigyan na ma-exempt ang ban sa May two, plano ng ahensya na magkaroon ng P twenty project sa Agribusiness Development Center, Bureau of Animal Industry, Camp Crame sa Quezon City, Bureau of Plant Industry sa Malate, Manila, Philippine Fiber Industry sa Las Piñas City, Bagong Sibol Market sa Marikina City, Disiplina Village sa Ugong, Valenzuela City at sa Navotas City Hall. Prioridad na bentahan aniya ng murang bigas ang vulnerable sector kagaya ng mga senior citizen, solo parents, person with disabilities. forty kilos kada buwan na limit ang maaaring ma-avail ng mga naturang target consumers sa Visayas, samantalang thirty kilos kada buwan naman sa mga Kadiwa ng Pangulo Outlet. Dagdag pa ng kalihim, plano ng D A na magkaroon ng implementasyon ng twenty peso rice program nationwide pagsapit ng January twenty twenty-six.
Sinigurado talaga ng ating mga namamahala sa ating gobyerno, lalo na po sa N F A, sa agriculture, sa pamumuno ni ay Secretary Francisco Tiu Laurel at sa kanyang mga, mga cabinet din po, mga secretary, undersecretary. So, yun po yung mabibili natin o bibilhin natin na bente pesos na bigas sa is-, uh, isang kilo ay safety po, ay safety. Uh, safe po, ligtas, ligtas pong kainin. So, yun po, uh, sila po yung nagluto, nakita nyo po rin sa video. Uh, ito'y uh, nilasahan nila, tinikman nila. Uh, bagamat, hindi, siyempre naman, eh, galing po sa ating magsasaka yung ano nga, sa processing po ng uh, anong tawag doon sa ano, yung gilingan. Siyempre, may hindi na din maiwasan din, may mga dudurog, may mga ano nga na butil. Uh, pero sinasigurado, talagang sigurado na uh, ito'y safety kainin, ligtas na kainin, saka pang tao talagang kakain. So napakahalaga po yun na malaking bagay na sa bawat Pilipino Pilipina, ay sa bawat Pilipino sa ating sa, sa ating bansang Pilipinas, na ang bibilhin po natin na bigas ay uh, pantao. Ay mayroon tayong tinatawag na dun sa kanila na uh, safety human consumption. So yun nga po, uh, na, uh, talagang pagkain ng tao. Yun po yung sinigurado ng N F A sa mga namumuno sa N F A sa agriculture. agriculture. So yun nga po, uh, hindi lang po ang N F A na maglulunsad po ng ano, yung sa kaagapay din po ang Kadiwa Store. So plano po ng N F A o ating gobyerno sa pamumuno ng ating mahal na Pangulo na ito'y pangarap at plano talaga na hindi lang po sa Visayas ito mararanasan na makakabili ng twenty pesos na bigas sa isang kilo. So ano talaga buong bansa po to. So hintay-hintay lang po tayo. Uh, huwag po tayong mainip o magselos o mag, kasi yung uh, kumikilos, nagtatrabaho ang Pangulo natin. So ito rin po yung pangunahin na mabib-, uh, mabibintahan na siyempre hindi naman, hindi naman kaila sa atin din na mayroon po talaga mga bu-, uh, buhay ay medyo mahirap, nag, uh, talagang mayroon talagang Yung, yung sa kita medyo maliit, tapos uh, yung pangunahin din ng N F A sa mabibintahan, bibintahan, yung solo parents, mga mayroong mga kapansanan, at sa mga magulang natin na lula at lula, uh, senior citizen, lahat po ng mga senior citizen. So yun po. So napakamagandang balita po yan. So yun nga po, isa rin po, dagdag karagdagan po. Ah, isang payo, advice o counseling o ano, eh, walang ibang magmamahalan o magtutulungan, mag-uunawa, kundi at tutulong na mapaangat ang ating ekonomiya ng ating bansa sa pamamagitan din natin mga Pilipino. Yun po yung masasabi ko po. Ah, magiging sa mga taxpayer ka, ano man pong maibibigay mong uh, tulong sa Pilipinas, sumunod ka lang sa mga batas, batas trapiko, o sa mga huwag, huwag uminom sa kung saan-saan, o mga gumagamit ng ganitong uh, droga, eh, napakalaking bagay na yun. Napakalaking bagay na pong pagsunod sa ating bansang Pilipinas yan. So, yun po. Yan, meron po akong iwanan slogan. Ito po, i-correct nyo, i-correct lang, i-correct nyo po ako kung medyo, kung ako'y mali. Yun nga, yung sabi ni, kung natatandaan po natin, ang uh, bayani, si Jose Gat Jose Rizal, na sabi doon na uh, ang hindi, ang hindi marunong magmahal sa sariling bansa ay higit pa sa amoy sa mabahong isda. So, sa lahat po ng laging nag, ano dyan, kumbaga, dinadown yung Pilipinas, kinikriticize ang Pilipinas, sa lahat ng namumuno, eh, akala nila perfecto namumuno. Walang nang ibang, walang perfecto namumuno sa, walang perfectong tao. Baka, baka ma, maliban na lang kung ano ka, yung pinanganak ka, wala kang alam na pinanganak talaga. O kung pag nagkaroon na tayo ng ano, anak na nagkaisip yan, eh, ka, medyo nagkakasalungatan na rin tayo niya, nga, paalam mo dito. Eh nga po, eh, wala talagang perfectong tao, walang perfectong namumuno. Yun nga lang, kagandahan lang doon, masasabi ko lang, yung ano, yung trabaho, yung napapatunayan, mayroon na ipapatayo, at nagiging progreso, nagiging progreso ang kanyang hinahawakang mga munisipyo, o di barangay, o munisipyo, Sa buong Pilipinas, uh, mayroon talagang matatakba ng legacy na ito'y pantao, pangmamayan Pilipino o sambayan ng Pilipino. Hindi lang sa isang tao, kamag-anak, o ano, basta may tatak ka, mayroong ano, talagang may, may ano, may trabaho, may pin, mayroon talagang legacy, mayroon talagang ah, ito, hindi naman, lahat naman ng ating Pangulo natin mula sa kanyang ama hanggang sa anak, hindi naman nila kinukuha yung credit eh. Yung sinasabi ko na rin sa inyo. So, yun, huwag natin tignan yung kamali, o huwag natin tignan yung kapintasan, yung kanyang kahinaan, o kanyang, o kanyang, ayan, kapintasan. Ang tignan natin, walang ibang perfecto, walang iba, walang perfecto tao. Maging ikaw, kung nanonood ka naman sa akin, kung sino nanonood sa akin, kung perfecto ka, hindi ka nababagay manood sa vlog ko, hindi ka nababagay manood sa uh, content ko. Yun. Kung perfecto ka, nasa ibang planeta. <laughs> Kahit sa ibang planeta yan, walang perfecto. Maliban na lang kung ikaw ay nasa langit na, perfecto doon. Hmm. Yan nga po yung yung ano, yung kasabihan po na ano, sabi ni Gat Rizal na ano, ang sino mang hindi magmahal sa sariling bansa ay higit pa sa amoy sa mabahong isda. Yan po. So meron po ta- so yun nga po. Mahalin natin ang mahalin natin ang bansang Pilipinas. Huwag natin i-down ang bansang Pilipinas. Yun po. Uh, yan po. <laughs> Huwag natin i-down. Huwag natin i-create. Huwag natin ano yung bansa natin Pilipinas, bansa natin yun. Saka lahat ng ano, itaas yung mga magsasaka dito, igaling sa inyo yung mga palay na yan. Oh, present, oh. Present, magsasaka ako, gano'n. Oh. Galing sa akin yung bigas na yan, bili ng gobyerno yan. Pinrasis yan. Galing sa magsasaka yung bigas na, bigas na yan. So, sa lahat po ng mga kababayan ko sa buong, buong mundo, basta't Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao, N C R, at sa ibang bansa. So, magmahalan po tayo, mag-intindihan, at mag, uh, mag-ibigan, uh, uh, i-ano natin compassion, passion natin, at the same time, disciplinarian, disipla, disiplinado, sumunod sa batas. Pinaka-importante, pinaka-importante yan, yung sumunod tayo sa batas. Ang batas ay um, dapat umiral o, o sumunod tayo sa mga batas. Kung sumusunod tayo sa batas, magiging maayos ang lahat. Bagamat walang kapayapaan sa walang kapayapaan sa ibabaw ng mundo, kahit saan, saan ka man. Walang kapayapaan. Nasa kapayapaan lamang po natin matitik, uh, mararanasan sa isip, salita, ay, sa isip, salita, sa gawa, Kung, kung ating Panginoon ang siyang nangunguna o ating po siyang Panginoon ng buhay natin. So, yan po. Naway nagkaroon po, nagkaroon po kayo ng ano, ng uh, nakatanggap po kayo, nakaunawa kayo, o di kaya yung mayroong uh, napulot na aral sa aking vlog. So maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga basher ko dyan, sa lahat po ng mga uh, isa to, iisa, iisa tayong Pilipino. Hindi ko kayo inaano, hindi ko kayo inaaway. Sasabi lang po ng alam kong tama at ginagawa ng gobyerno natin sa kasalukuyan. So, God bless po, bansang Pilipinas, at mabuhay ang bagong Pilipinas.